Ganito po mga kapatid. Oh. Lagay po natin dito. Ikakata natin ng isa-isa. Ganyan po. Yan, ganyan po yung pagkakat mga kapatid. Sakto yung laki lang, saktong laki lang po. Yan. Hindi ko na po tinitimbang. Yan, lalagyan ko po ng palaman, papakita ko po sa inyo mga kapatid. Yung pong palaman niya, 25 grams po. Ito, 25 grams. Tapos ganyan po. Lalagay lang ng ganyan. Yan po. Yan po ang ating hopia. Yan. Ngayon po mga kapatid, bago po natin isalang ito, ito po, nakarera na pong ganyan. Nakakamada na po sa tray. Ang gawin po natin, kukuha po tayo ng isang fresh na itlog. Lalagyan lang po natin sa brush. Ganyan po, iba-brush lang natin isa-isa. Yung pula ng itlog, yung pong itlog na pula, para po magkakulay lang siya dito sa taas. Ganyan, yan mga kapatid, ayan po yung bagong tinuro ko sa inyo mga kapatid, hopia. Mga kapatid, yung hindi pa po nakapag-share, nakapag-like, paki-like po, paki-share. Thank you so much po sa inyo mga kapatid. Pakisuporta po. Hindi pa po nakapag-follow, paki-follow po Ryan Dialca po sa channel, sa YouTube channel po. Mga kapatid, thank you po sa inyo.